So ayan na, pintura at desenyo. So bali nilayout natin yung hagdanan nung ginagawa nating bahay. So bali yung height magmula dito sa slab ng second floor at ng ground floor ay 3.20 or 320 cm. At ang ideal na distance natin magmula sa tapat ng last ng riser sa pinakataas, doon naman sa ang distance naman doon sa pinakadulong riser sa baba ay 280. Kasi hindi na may mga distansya tayong kailangang bigyan ng space kasi may daanan siya. Hindi tayo pwedeng pag sinunod kasi natin yung pag dinivide natin yung distance dito into 25 cm yung lapad ng baitang at 25 yung riser, ay hindi siya magtatama dun sa oro plata mata na sistema. At yung baitang naman ay pag kinuha natin na, kasi ang gusto ng may-ari walang nosing. Kapag sinakto natin na 25 ang lapad ng baitang, which is standard, lalayo yung distansya natin, aabot tayo ng 3.5. So may mga area na maapektuhan na hindi masasakop, may mga area na masasakop na hindi natin dapat masakop. So ginawa na lang natin yung pinakalapad ng baitang ay 20. So either kung papayag yung may-ari na magnosing na lang tayo ng 5 para magiging 25 pa rin, para lumapad pa rin yung baitang niya. Kasi kung hindi magnosing, medyo makitid yung 20, pero okay na rin naman kung tutuusin. Hindi naman siya ganun ka kitid. Unless na lang kung ang bahay mo ay sobrang laki at kumbaga pang high-end na design, so hindi siya proportion, kumbaga kung proportion ang pag-uusapan. Pero kung pwede ang pag-uusapan, pwede naman siya. Pero ang standard talaga at least 25. So yan, kung makikita nyo, nagpausli na lang tayo ng guhit. Although hindi na ganun ka-clear yung ating, hindi ganun kalinis yung ating guhit. Dahil unang-una medyo matagal na tayo hindi nakapag-drawing ng ganito. At saka yung gamit natin ay ballpen lang. Wala tayo. Ballpen lang tsaka ruler na. Wala tayong T-square o anumang tools na ginagamit talaga sa pag-drawing. So anyway, para lang na ma-demonstrate natin at maipakita sa may-ari yung magiging hitsura ng kanyang hagdanan pagka ginawa. So ito yung nagiging resulta. So 14 steps tayo. Nasa 23 cm yung riser niya. So yan yung magiging hitsura ng hagdanan. So yan yung magiging hitsura. So bali ano siya, semento o bato. Semento yan. So bali magiging buhos yan. So para kaya natin i-drawing para hindi mahirapan yung magawa ng forma, para mas mabilis magawa ng forma. At least meron ka ng guide kung paano gagawin yung baitang mo. So yan lang mga kapintura at this.